Hi mga idol, magandang araw sa inyong lahat dyan. So welcome back naman sa ating uh, panibagong video. So kumusta naman tayong lahat mga idol? So unboxing muna tayo mga idol para sa ating gagamitin sa ating uh, D I Y na Bluetooth speaker. At i-review din natin itong mga gamit. At malalaman natin dito mga idol kung anong speaker ang ating gagamitin at kung ilang watts ba ang speaker na ito na gagamitin natin at dadalahin ni G D one hundred. So huwag lang kalimutan mga idol ha, mag-subscribe at mag-like sa ating mga video para ma-notify tayo sa susunod ko pang mga video. So let's do it mga idol. Bubuksan muna natin ito lahat para makita natin ang mga gamit na ating gagamitin para sa ating D I Y na Bluetooth speaker.
Kalma, baby kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Mm, kalma, pwede ka ba kumalma? Isang ngiti para sa akin, lalapitan talaga kita. At habang tumatagal lungkot ka, mas lalo ka bang tumitindi. Huwag mo naman nangasan ng sobra, hindi ako makakahindi. At wala akong pakialam kung merong makakita, di na mangyayari muli. Di ako papayag na di ka mauuwi. Nagpalagabog na si ate, sobrang swabe, ang salbahe. Tignan mo siya kung paano kumiling, para palaban ang atake. At balakang na lang ang kailangan, tapos na kagad ang usapan. I wanna see the booty go left cheek, right cheek, I wanna see the booty go.
So ito na mga idol ang mga gamit natin sa ating uh, bagong uh, bubuuhin na Bluetooth speaker. So mayroon tayong uh, three hundred watts na Tosunra speaker. Ayan. Mayroon tayong uh, Crown na H T thirty-eight, eight ohms. At syempre mayroon tayong G D one hundred na Bluetooth amplifier mga idol. At saka ito kanyang uh, screen, speaker screen. Yan. At saka ito ang kanyang mga holder para dito sa speaker screen. So isa-sound test natin mga idol para marinig natin kung ano ang uh, tunog, kung kakayanin kaya ni G D one hundred ang mga speaker na ito na D Gs. Yan. Yan oh, ang ganda oh. So let's do it mga idol.
Hala bira, waswas, bomba. Play it loud. Play it live. Kalukat mayo. Eh, okay man.
Okay kayo.
Okay lang.